Papaaraw na si Mat Mat.
Hi guys! Dahil tayo nasa Calaca, mag-ilog tayo.
Hi, Mat Mat! Pailog!
Yabang!
<laughs>
Oo ha! Tama, wala kaming gamit. Hi! Say hi to my vlog. Magandang morning, Libot Squad! Tayo po ay pupunta ng ilog. Dahil tayo nasa Calaca ngayon. Daan po din tayo mga talata at mga tubo. Kasama po kami. Yan, may kasama po kami sa likod. Hi, Libot Squad!
Hi!
Sino ba namang hindi nangarap na libutin ang Pilipinas? Sa dami ng mga gandang tanawin at pasyalan, mayamang kultura at masarap na pagkain na tiyak maipagmamalaki natin. Kaya mula dito sa Agoncillo, samahan nyo kaming tuklasin ang natatanging ganda ng Batangas at ang mga natatago pang natural na ganda ng CALABARZON. Hanggang sa unti-unti ay malibot na natin ang iba pang lugar mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya't ano pang hinihintay nyo? This is Dionny and Isking, mga dating empleyado na ngayon ay may maliit na negosyo. Tara, libot tayo! Bago ang lahat, shout out po muna. Maraming salamat po sa inyong suporta. At kung bago ka lang sa channel namin, pa-comment naman kung saan ka nanonood para malaman namin kung saan na nakaabot ang video na ito at mapasalamatan namin kayo sa mga susunod pa namin mga video. Ang Kalantas ay isa sa mga barangay na matatagpuan sa lungsod ng Calaca, sa lalawigan ng Batangas. Matatagpuan ito sa hilagang kanlurang bahagi ng Batangas, katabi ng mga bayan ng Balayan, Lemery at Taal. Malapit din ito sa hangganan ng Cavite, kaya't madali itong puntahan mula sa Metro Manila. Ito ay may layong one hundred seven kilometers mula sa Maynila o dalawa hanggang tatlong oras na biyahe sa private car. Ang Calaca ay naging lungsod nito lamang September two thousand twenty-two. Kilala ito sa mga palayan, dagat at malawak na taniman. Dito rin ginaganap ang Calacatchara Festival tuwing October bilang parangal kay Santa Lucia, ang patron ng lungsod. Tampok dito ang parada, street dancing at masasarap na pagkain gawa sa atsara. Malapit din ito sa mga kilalang destinasyon tulad ng Tagaytay, Lemery, Taal at Matabungkay sa Lian, kaya't madalas itong nadadaanan ng mga turista. Ngayon nga ay papasyalan natin ang isa sa mga major river dito sa Calaca, ang Ilog ng Dacanlao.
Daan mo.
Baba mo. Video ko sa unahan mo. Nauna din sa akin. Wait lang. Ang dami kasing damo ngayon. Oh, doon din labas nun eh. Maano? Wait, parang risky. Dinaanan tong baha. Si, kaya mo? Tuloy mo? Ma malalim. Baba mo muna. Kaya mo bumalik? Malalim eh. Kaya?
Sige.
Hmm. Dumudulas. Oh. Dumulas na. Hindi. Maano to? Mataas yung... Mataas yun.
Kaya yun.
Eto. Mabigat yung click.
Tutulungan ko yun.
Ay, wait lang. Paano ba yung inano natin? Oh. Pagka nandyan na sa stable na area, titingnan ko lang yung ano.
Ang ginawa dyan kasi ang sukal dito.
Wait lang.
Alam ko dito yun. Kasi biglang sumukal. <laughs> Eh kasi tagulan na ito.
Guys, medyo nahihirapan tayo dahil ang medyo malambot ang lupa. Dito ka.
Libot Squad, ma masukal ngayon kasi tagulan na. Pero pag summer, hindi ganito to na.
Ang Dacanlao River ay isa sa mga pangunahing ilog sa lungsod ng Calaca. Ang tubig nito ay mula sa mga mas matataas na bahagi ng Calaca malapit sa bundok gaya ng Mount Batulao, pababa patungo sa baybaying dagat ng Balayan Bay. Ang Dacanlao ay mula sa mga salitang dakans, isang uri ng seashell, at lalaw o swamp. Napakahalaga din ng ilog na ito para sa mga lokal dahil nagsisilbi itong pinagkukunan ng tubig para sa mga barangay sa palibot, lalo na para sa mga taniman at sakahan. Pinamamahayan din ito ng maliliit na isda at hipon na nahuhuli ng mga residente. May mga bukal at mas malamig na bahagi ng tubig, lalo na tuwing tag-init. Speaking of summer, puntahan din ito ng mga gustong maligo at magbabad sa ilog dahil sa init ng panahon. At halos mapuno ito ng tao lalo tuwing mahal na araw. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel namin, please do subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka pag may mga bago kaming upload na Libot Adventure.
Hindi, hindi pa rin kami.
Gusto ko ma-experience yun. Tapos pagka naman nga baka nung gagalawin yung sa kape.
<laughs>
Hindi ko kaya.
Ano na yun, te? Yung mga bundok na yun.
Kaya mo yun!
Mga ano na yun.
Wala ko pa.
Kala, umakyat pala siya ng bundok.
Oh?
Palagay nga dito.
Pag nag-ano kayo sa
Umakyat?
Ako, hindi ako natuloy dito sa Batulao eh. Galing kami sa
Oo, bato daw. Galing kami, galing kami namin ng ano, galing kami ng Calle Rowena, pero malapit lang yun.
Ah?
Tapos wala naman kami
Ay, yan naman, ang hirap. Ang mas, alam mo, madali lang sobra. Pag pababa siya, mahirap.
mahirap pala.
Ay, oo. Tapos, di ba, kailangan pa, may lubid-lubid pala dun kasi laging basa yung ano na, yung lupa. Oo. Kaya kailangan pa humawak sa ano, sa may tubig.
Feeling ko may umano, may tao, may tao sa ilalim.
Ah,
Pag nakikita ko, wala rin na naiisip ko, ang lalim na. Ano ba kunyari may bato lang yung umabot yung sahig. Na nara, tapos yung sa pinakapakiramdam mo maaangat, sabi ko, dapat may makakapitan ako eh. Pag may umaltak sa akin, mahahatak yung bato na to.
Hindi kapag ka, ano, pagka lagi ka na nag-ano,
Yung pamangkin ko sa ano, yung ano, sa kaya pag kasi kasama ko sa barkada yun, kaya pag pinagtitripan ako, sinasabi ko,
ganito oh, ganito oh, ang pangalan nila. Hindi yung gano'n dito. Nilagyan mo. Ay, may bato pala dyan. Yan, yan.
baka madulog yung sa ulit. Oo nga. Ano lang, saglit lang, mga thirty minutes lang.
Yan, Libot Squad. Pauwi na po kami. Bye-bye! Hindi na po gumagalaw yung gulong.
Uy!
May slope oh.
Hindi nag-step na ganito. Lubog talaga.
Hindi, dinaanan ng baha eh. Oo, kaya lumambot yung lupa.
Lumalim yung lupa.
Pero maayos yung daan.
Oo.
Walang binudugan ko dati. Ngayon, ay next day.
Ngayon,
Bumaba kasi yung lupa. Gawa ng ulan ng ulan eh.
ngayon, sakto lang.
Sakto lang naman. <laughs>